Mga bossing, ito po yung mga order. O, ayan o. Ito, prepara ng ating uh, pa-oval po ito. fourteen by sixteen by five. Ayan. Ito pa po mga bossing. Wala palang alambre sa gilid dito. Lagyan natin alambre ito. Uh, ito naman ay, ano to? Uh, twelve by twelve by five.
Twelve.
Ayan. So, ito naman po ay twenty-two by sixteen. Ayun, twenty-two by sixteen by three. So, meron po tayo rito seventeen by seven. Ah, fourteen lang pala ito. Sorry, sorry. fourteen. fourteen by seven lang po ito. fourteen by seven. At ito naman po ay sixteen by fourteen by five din siya. So, yun. Gawin na natin.